Isang babaeng may asawa na nakatira sa probinsya ang araw-araw na naglalakad sa luntiang kagubatan suot ang isang magarang damit upang makipagkita sa kanyang kasintahan. Sa dapit hapon, muli siyang bumabalik sa kabundukan, at tinitingnan siya ng may pagtataka ng ibang mga babae. Pakiramdam pa rin ni Emma ay siya'y sinisikipan ng dibdib habang araw-araw siyang sumusuong sa mapanganib na mga pagtatagpo. Ang kanyang asawang si Charles ay sumubok ng kanyang unang operasyon. Upang matugunan ang mga inaasahan ng kanyang asawa, tinangka ni Charles ang isang operasyon para gamutin ang pilay ng isang worker. Nag-anyaya ang kaibigan ni Charles na manunood upang saksihan ang pagsikat niya bilang isang doktor. Ngunit hindi naging matagumpay ang kinalabasan ng operasyon. Malungkot na sinabi ni Charles kay Emma na maaaring putulin ang binti ng worker kung hindi ito maagapan. Sinisi ni Emma ang pagiging kampante ni Charles sa pagkabigo ng operasyon.
Don't touch me.
What is it?
This was not meant to be.
You know how much I love you.
Stop it!
Calm down, you are not being yourself.
Leave me alone!
Ngunit nakalimutan ni Emma na siya rin ang patuloy na nagtulak sa kanyang asawa at hinadlangan itong sundan ang sariling mga plano. Ang walang pag-iimbot na pagmamahal ni Charles ay naging pabigat kay Emma. Ang tanging nagawa niya ay magtago sa bisig ni Marquis at umiyak.
Take me away, I beg you.
You're married, Emma.
We could be married. We could go live elsewhere, in Paris.
<laughs> You really are mad. I mean, how is that possible?
Ikinagalit ni Emma na ang lalaking pinakasalan niya ay hindi tunay na doktor. Hindi na niya matagalang kumain habang may ubo ang mga may sakit, ni pakinggan ang mga kwento ni Charles tungkol sa kanyang medikal na experience. Ngunit ang mga reklamo ni Emma ay nakainis din para sa Marquis.
I have been patient. I've suffered long enough. You can't leave me like this.
Very well. Give me some time to arrange some affairs.
Tumayo ito at sinabihang magpasensya si Emma. Paan ng pananabik, nagsimulang mag-empake si Emma. Tahimik na umiiyak ang kasambahay na tumutulong sa kanya. Iniutos din ni Emma sa kasambahay na alagaan si Charles, sapagkat mabuti itong tao. Pagkaraan, may kumatok sa pintuan. Makalipas ang ilang sandali, ibinalik ng kasambahay ang isang basket ng prutas mula sa Marquis. Mabilis na nakita ni Emma ang liham na nakatago sa loob ng basket, ngunit hindi ito ang balitang inaasahan niya. Ang sakit ng pagkaiwan ay nagbigay sa kanya ng hirap sa paghinga at bumagsak siya sa sahig sa labis na dalamhati. Agad siyang tinulungan ng kasambahay upang pulutin ang sulat. Hindi matukoy ni Charles ang biglaang sakit ng kanyang asawa, dahil sa totoo lang, hindi niya kailanman lubusang nakilala si Emma. Mula noon, mas lalo pang nawala ng pag-asa si Emma. Patuloy sa pagtatrabaho si Charles, mula umaga hanggang gabi, at wala siyang mapaglabasan ng kanyang sakit sa damdamin. Ngunit hindi nais ng mangangalakal na si Leroux na makita si Emma na ganoon kalungkot. Iniisip niyang may lunas siya sa depresyon ni Emma, kaya inimbitahan niya ito sa isang concert.
This is exactly what she needs. To wear a beautiful gown, to be herself and take pleasure in what she loves. Emma, think of it, what a figure you'll cut in that beautiful silk gown. Hmm? The one with the bow in the back.
Nang marinig ito ni Emma, muling nagningning ang kanyang mga mata. Agad siyang dinala ni Charles, na labis ang pag-aaruga sa kanya, sa concert sa Rouen. Ngunit hindi ang palabas ang talagang bumihag sa kanya, kundi ang isang pamilyar na mukha sa likod niya. Lumingon si Emma na worry may kutob. Sa kabila ng kanyang pagkakabalaho sa nakalulunos na buhay, muli siyang nakakita ng pag-asa. Isang babae ang pumasok na nakasuot ng eleganteng lilang damit. Pagpasok pa lang niya, agad siyang hinalikan ng isang lalaki matapos alisin ang tapal odo. Matagal ang naging sandali ng palakpakan. Kagagaling lang ni Madame Bovary sa lungkot ng pagkakahiwalay at muli na namang nahulog sa isang bawal na relasyon. Si Charles ang nagdala sa kanya sa concert upang gumaan ang kanyang kalooban, ngunit ikinagulat ni Emma ang muling pagkikita nila ni Leon, ang abogadong minsan nang nagpabilis ng tibok ng kanyang puso. Ngayon, si Leon ay nagtatrabaho na sa isang malaking firm sa Rouen. Naanyayahan siyang samahan si Leon kinabukasan upang manood ng concert ng isang tanyag na tenor. Ngunit kailangan ni Charles bumalik agad sa trabaho kinabukasan. Tila may ibang balak si Emma. Pagkatapos ng gabing walang tulog, nagpasya siyang lumahok muli sa isang kapanapanabik na pakikipagsapalaran. Kinabukasan, nanatili siya sa Rouen, ngunit hindi siya nagtungo sa konsyerto kasama si Leon. Sa halip, pumunta siya sa isang mamahaling hotel upang hanapin ang matagal nang nawalang kasayahan. Hindi siya bumalik hanggang dumilim na. Sa mga oras na yon, hawak-hawak ng kanyang asawa ang isang sulat at mabigat ang loob.
My father passed.
Ginigising ng sakit na nararamdaman ng asawa ang maliit na bahagi ng konsensya ni Emma. Nanatili siya sa tabi nito at umaasang makakabawi siya sa lalong madaling panahon. Ngunit makalipas ang kaunti, tinawag siya ni Mangangalakal Leroux at sinabing gusto niyang makausap si Emma ng pribado.
Weren't you glad to come across old acquaintances in Rouen?
Don't you think your timing is a trifle inopportune?
Ipinapaalala ni Leroux na ang mga layaw ni Emma sa Rouen ay nagpalala ng kanyang mga utang. Inakala ni Emma na tinatakot siya nito upang suhulan siya. Sinabi ni Mangangalakal Leroux na nalaman niyang si Charles ay kamakailan lamang nagmana ng isang lote mula sa kanyang yumaong ama. Maaari raw itong gamitin bilang collateral upang mapalawig pa ni Emma ang kanyang linya ng credit card. Ngunit hindi pumayag si Emma. Inipon niya ang kanyang mamahaling mga damit at dinala ang mga ito sa butik ni Leroux upang mabawasan kahit kaunti ang kanyang utang. Ngunit ang mga damit ay tila simula pa lamang ng bundok ng kanyang pagkakautang. Matapos iyon, nagplano si Emma na maghanap ng dahilan upang makabalik sa Rouen. Karaniwan siyang mahusay tumugtog ng piano, ngunit sa araw na iyon, bigla na lamang siyang hindi makapagtugtog. Sinabi niyang hindi siya gagaling hangga't walang nagtuturo sa kanya.
The only teachers are in Rouen.
Well, if you must, take a lesson.
Muli siyang ngumiti nang unti-unting maisakatuparan ang kanyang plano. Mabilis siyang sumakay sa karwahe papuntang Rouen. Pagdating doon, dumiretso siya sa hotel. Nagpatuloy siya sa paghahanap ng palakpakan. Kasama si Leon, hindi kailanman naging mahirap sa kanya ang mahahabang biyahe, sapagkat mas hindi niya matanggap ang kalungkutan kaysa sa pagod ng katawan. Ngunit ng araw na yon, pag-uwi niya ay ibang-iba na ang atmosphere sa bahay.
Hinalikan niya sa noo ang kanyang asawa, ngunit umiwas ito. Hindi ito napansin ni Emma, na abala sa sarili niyang mundo. Doon lamang sa hapunan hindi napigilan ni Charles na sabihin ang totoo. Sa araw na yon, pinadalhan siya ni Leroux ng notice letter. Hindi kailanman nagtipid si Charles pagdating sa pagkain at pananamit ng kanyang asawa, ngunit hindi niya alam na labis na pala ang ginagastos nito, higit pa sa kaya nilang tustusan.
Those are all extravagances. I could have done without them all.
But you enjoy it. Do you not sit in your chair every day?
But I didn't need it upholstered. Nor do I need silk lining in my jacket or pistachio cream for my dessert or oysters. Not everybody can be rich, dear.
Ang tono ni Charles ay nagpaunawa kay Emma sa bigat ng sitwasyon. Matapos maisaayos ang lahat ng talaan, sinabi ni Leroux na may utang pa sa kanya si Emma na hindi bababa sa 10,000 francs. Panahon na raw para bayaran ito. Ipinahiwatig ni Leroux na maaari pa naman gamitin ang minanang lupa ni Charles. Ngunit hindi pa handa si Emma na gawin ito. Agad siyang nagtungo sa opisina ni Leon upang humingi ng tulong. Ngunit ang amo ni Leon ay may sama ng loob na sa kanya dahil sa madalas nitong pagliban. Kaya't nais ni Leon na umuwi na si Emma. Ngunit nang marinig ni Leon na may legal na problema si Emma, sinamahan niya ito pababa. Doon, binago ni Emma ang usapan at sinabing bibilhan niya ng bagong kasuotan si Leon.
No, I don't want to, and more importantly, I can't afford one.
How you care for your money.
Sa kalaunan, nang mapilit ni Leon, inamin ni Emma na ang legal na usapin ay tungkol sa kanyang kasal. Ngunit agad na umiwas ang mga mata ni Leon, at naunawaan agad ni Emma ang wakas ng kanilang ugnayan. Upang pakalmayin siya, sinabi ni Leon na bumalik siya sa hotel at susunod siya roon. Ngunit buong magdamag na, naghintay si Emma sa hotel, at hindi dumating si Leon. Kinabukasan, nagmamadaling pumunta si Emma sa opisina ni Leon, ngunit agad siyang hinayla nito palabas ng silid. Sinisi siya ni Leon sa pagiging tampulan ng tukso at biro sa kanilang opisina.
This is of absolute reproach. You are ruining yourself with a married woman.
Pinalayas siya ng kanilang amo at pinagalitan si Leon. Sa huli, pinili ni Leon ang kanyang karera. Umalis si Emma na puno ng kalungkutan. Pagdating niya sa bahay, nakita niyang may nakapaskil ng abiso ng kumpiskasyon mula sa kolektor. Agad siyang nagtungo kay Leroux upang mamalimos ng kaunting palugit. Ngunit itinuro sa kanya ni Leroux ang isang posibilidad, bumalik na raw ang Marquis mula sa kanyang pamumuhay sa ibang lugar. Wala nang ibang mapagpipilian si Emma kundi isuot ang pinakamaganda niyang damit at tumakbo patungo sa mansyon ng Marquis, dumaraan sa landas na natatabunan ng tuyong dahon. Ngunit hindi na interesado ang Marquis sa dating pinagsaluhan nila. Humiling pa si Emma ng 10,000 francs. Subalit malungkot na sinabi ng Marquis na wala rin siyang maibibigay.
You don't.
I'm struggling myself.
Ang pagtanggi ng Marquis ay tuluyang lumagot sa huling pag-asa ni Emma. Wala nang natirang ibang masasandalan. Sa wakas, tuluyang nabasag ang ilusyon at pagkukunwari ni Emma. Inipon niya ang mga gamot na minsan ay siyang naging paraan ng kanyang pagtakas at binalak na isauli ang mga ito kay Leroux upang tapusin ang kanyang utang. Ngunit huli na ang lahat, nagawa na ang kanyang mga kasalanan.
Sa sobrang pagkababa ng kanyang kalagayan, pati ang kanyang katawan ay halos ihandog niya kay Leroux, isang negosyanteng walang pakialam kundi ang tubo, na sa puntong yon, ay wala na ring halaga para sa kanya. Wala nang ibang mapagpilian si Emma kundi kunin ang isang bote ng gamot mula sa aparador ng kanyang asawa. Naglakad siya sa isang tahimik na daan, natatabunan ng tuyong dahon, upang tapusin ang kanyang walang saysay na pamumuhay. Ang Madame Bovary ay isang akdang pampanitikan noong ika-19 na siglo. Ngunit hanggang ngayon, maituturing pa rin itong realistiko. Isang karaniwang babaeng isinilang sa probinsya, nabigyan ng magandang edukasyon at naging mulat sa marangyang pamumuhay ng mga aristokrata. Dito nagsimulang tumubo ang binhi ng kanyang pananabik. Ang pagnanabik ay namunga sa kanyang puso, ngunit nabigo siyang piliin ang tamang landas upang makamit ito. At dito nagtatapos ang pelikula.